di uh, monitoring ni iti barangay iti kami na uh, main uh, objective kami di barangay dagitoy uh, persons who are using drugs no nada weeds dagitoy iti every uh, now and then ikan conduct mi me, iti uh, uh, meeting with them mm -hmm. these uh, drug personalities nga isu da uh, mapayaban uh, including the uh, representative from the PNP mm -hmm. isu da ko uh, umaymo dito may mamang bagbaga uh, sa pangariyas na yung dinisting ito mm -hmm. DI, yung dinisting, uh, miniting ni Suda uh, with the PNP. Uh, yung bagami ang DI uh, process na tapno may kaginaganda yung DI iti uh, uh, mm -hmm. may isang uh, requirement yung so DI, DI, DI drug test. So DI, ito. So nga, DI, DI, first nga yung muna nga yung pa test me, they volunteer mm to have a uh, drug test. So, uh, hindi, da gito yung mag-tend, na udi uh, drug personalities ni. So, da gaya, yeah, hindi kay nag-refuse. Mm -hmm. So, hindi kay, report me. Pero, every now and then, we are monitoring them, and then, they are also, uh, included in the uh, the uh, kalinisan parang mm -hmm. kalinisan so uh, immune monitor nyo they have their attendance as well so the uh, may sapay nga programa nga ititid mi da no adaman iti dagitoy uh, uh, ayuda nga iti mm -hmm. iti may sada nga priority tapno nagagadda may report lang dito mm tapno dagitoy nga tattao ma monitor mi and then they will be encouraged mm -hmm. nga report da kanya uh, iti composition mi uh, ta dati mo uh, tayo nga ni mamarikita, may summit nga

Dato'y nga talaga nga programa iti uh, uh, munisipyo sa titing nulong mag uh, ti barangay iti siya so iti uh, pangigamang mga mga nga drug clear iti mm -hmm. ti iti, iti barangay as well as the municipality ngayon mga po garoon mo kada gito yung nababangad iso di ay iti pagpapang mga iso nga iti tayo so, uh, mga nga mga may gaman na uh, Siyempre, dami siguro ti pangangailangan da nga ito mm -hmm. may tayo then the dapat ay siguro adik mo tayo nga uh, nga uh, uh, data illegal drugs at tayo mm -hmm. uh, uh, may wasan na umay dad may mga mang manggulo kadagi ito yung family siyempre matep damay mm -hmm. pero da kami as uh, barangay official we are monitoring them mm -hmm. then we are reporting them in the uh, proper authorities. Mm -hmm. uh, constituents may dito eh, nga nag-usosar lang ti droga, uh, damot ni Kapitan nga pag-ipulungan nyo, kas kada, pag-ipuan nyo kadagitan, hindi no, yung akayatin niya. Kaya Ka damot ti programa iti uh, munisipyo, in, uh, as well as di barangay, nga da kayo matulungan. Kaya uh, umay kayo dito, kita report yun. Kanyami. Taano may iwasan tayo, dagitan nga